You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburo ko to? <coughs> Malamig na hapon. Gabi pala. Alright. Tingnan tayo ng mga breeder natin. Masid-masid. Grabe, laki oh. Malaking ibon. Laki niya. Taba. Si ano natin to, si 248. Finisher ng ano natin, ng One Low Race. Lumaro sa Franco Classic. So, naka ano siya ngayon. Nakasalang siya ngayon. Ayan. So, tingnan natin kung ano magiging resulta ng kanyang anak. Laki na ng anak niya. Yung kapares niya, ito yung kapares niya. Yan, hen, natural. <laughs> Kak yun. Alam nga naman same cock sila. So, ito yung dalawang may young bird dito. Nagche-check-check tayo ngayon ng mga ibon, mga lods. Mga kaburo ko to. Pakitaan ko kayo ng ano sample pairing natin this year. Papadala rin natin sa One Loop Race. Yan. Ito yung sample pairing natin this year. Pinares ko sa ano, sa finisher natin sa club natin, yung balagbag, na tinatawag kong balagbag kasi walang training, pero tumapos. Ayan, 6th place siya ng final race. So ito, ang kapares niya is ano, si Wolverine. Ayan. So tignan natin si Wolverine kung ano yung ipapakita ang gilas sa atin ngayong taon na to. Ayan. Papakita ko sa inyo yung kapares niya. Ay hindi, naglilimlim. Baka mabulabog. Ayan. Ayan ko na yun. Naglilimlim ang kapares niya. Alright. Balik ako at may tumatawag. Okay, so naputol tayo ng bahagya pero tutuloy natin ang ating kalakaran. Okay, ito naman ang ating si 2 times money winner. Ayan. Si ano natin, si Peter Pan. Money winner ng ano natin, ng Pitch Classic. Grabe oh, ganda ng pagkakahubog niya ngayon. Buong buo siya. So, pinarisan ko siya ng ano, ng 2 times money winner din. So, parehas siya ng 2 times. So, tingnan natin kung magiging 4 times yung kanyang anak kasi 2 times, 2 times eh. Ayan. So, pinares ko doon yung ano, anak ni ano natin, ni 07. Tapos ni ano, ni Sablon. Ayan. Alright, so ito si Peter Pan Hen. Ganda ng ano niya, ng katawan niya. Hubog na hubog. Yan.
Limliman mo yung anak mo ha. Lamig-lamig eh. Oh, lalabas na eh. Ito naman si ano natin. Si two times, itong kapares ni Peter Pan, si Deadshot. Yan. Ang history naman nito, two times money winner din siya sa Martinez Classic. Tapos, ito yung may mga nagpupuling ng patago. Yan. Kasi doon sa Martinez, Texas tuloy. Sa Martinez, ano, <clears throat> may mga live ano doon, live pooling. So doon mismo sa area nila may mga nagpo-pooling. Yan. Ganda ng katawan, ang laki. Teka lang, hindi kasi nahawakan. So, susubukan din natin sa One Loft Race. Yan. Yun, no? So, meron tayong finisher sa ano, sa BGR. Full sibling ng 6th place natin this year. Kunin ko na nga to. Hindi, ayoko kasi naglilimlim. Malamig kasi ngayon eh. Baka madisgrasya yung itlog. Bale, yung <clears throat> sa BGR, ano yun, tawag dito, finisher natin doon. Ang laro kasi ng mga nilaro nung pinadala ko doon is sa ano talaga, sa bundok. So, full sibling yun ng tatay na nag first place natin sa Texas din. Yan. Pero yung tatay nun, yung full sibling nun is nag money winner sa Central Valley, California. Yan. So, babalik siya rito, tumapos ng ano, ng One Loft Race. So, tingnan natin kung ano, kung anong lagay nun, kung hen ba siya or cock. Kung cock siya, ano natin yun, ipaparaffle natin. Yan. O kaya bilhin nyo ng rekta. Yan. Okay. So tara, let's go. Ito yung ano, hindi. Ito may full sibling no. Ah, ito. Full sibling. Alright. Ito yung full sibling mga kaburo ko to. Yan. Grabe oh, halimaw. So ito is nag 10 overall o 11 overall, tapos 2 times money winner din. Ewan ko ba? <laughs> Kadalasan 2 times money winner yung nagiging ano natin. Tapos yung anak nito, ano siya, 3 times money winner, tapos 10 overall din siya. Sa Blue Bucket naman yung anak nito. 2022. Pero yung sibling nun, nag-champion sa Texas, first place. Yan. Pero syempre, sabi ko nga, mas lodi ko pa rin yung nestmate nun, yung sa Central Valley. Yan. Okay.
Ito yung sinasabi ko. Come on. Alright, ito yung ano, yung nag ano natin sa Blue Bucket, 11 overall. Grabe, gaganda ng katawan, oh. Solid, napaka-solid ng mga katawan. Ayan. So, tignan natin kung ano yung magiging resulta itong taon natin, 2025. Ang ginawa ko ngayon is mga binalik ko sa mga lolo, lola. Ito, binalik ko to sa lola niya. Ayan. Maganda yung nilipad na ito. Yung lola niya, producer talaga natin. So, ngayon, binalik ko sa lola niya. So, tingnan natin kung ano yung magiging anak. Kukuha tayo ng ano, ng second clutch. Nakakuha na tayo ng first clutch, pero isa lang nabuhay. Tapos, pangalawa na ngayon. Ito, sana hopefully mangitlog na soon. And then, <clears throat> sana may kasabay na mangitlog para maipayaya ko. Tapos, pag nakakuha na tayo ng ikalawang ano niya, ikalawang young bird niya, amin na clutch, isa pa siguro pala. Kasi ano eh, kailangan makaapat ako. So, meron na akong isa. So, kailangan ko pa ng tatlo. Eh, sabi ko nga, kailangan makaapat tayo. So, kukuha pa tayo ng third clutch sa kanila. But, hopefully, maipasa natin sa kung sino man ang pwede magyaya. Kasi ano, tawag dito, ibabalik ko sila sa mga kanya-kanya nilang ano, tawag dito, kanya-kanya nilang pares talaga. So ito, ang pinaka OG golden ano natin, golden breeder natin, naglalabas ng mga golden egg. So, apo niya yun yung hawak ko kaninang blue bar. Yan. Tapos nakapares doon sa lola. Sa pinaka main, pinakapares na ito. Yan. So, ibabalik ko sila after ko makakuha pa ng isang egg. Sana meron silang makasabay, kundi pababayaan kong mapisa nila ulit. Tapos kapag nasingsingan na, doon ko palang ipapasa. Tulad ng ginawa ko sa kanila. Ginawa ko kasi ano eh, wala silang naging kasabay. Tapos, ang nangyari is ano, pinasubo ko muna sa kanila. Tapos nung nakapagsubo na sila, nalagyan ko ng singsing, tsaka ako, ano, nilipat. Nilipat ko dun sa mismong ano, isang magpares na sa ano natin, sa Maharlika natin. Yung history ng Maharlika natin, simula nung pinaghiwalay ko sila, nung pinagbalik ko sila, Lagi nang walang laman yung itlog nila. Pero nangingitlog yung hen. Pag pinares ko sa iba naman yung cock, pinares ko sa iba yung hen, nagkakaroon sila ng young bird. Pero pag pinagbabalik ko sila, hindi sila nakakabuo. So ngayon, nung nasingsingan ko na yung itlog, ang ginawa ko, kumuha muna ako ng isang young bird na bagong pisa doon, nasakto sa pagpisa ng itlog ng mga maharlika natin. Then nilagay ko doon. Nagmasid ako kung susubuan, sinubuan niya. So pinabayaan ko lang doon yung isa. Then yung ready na ilagay yung dalawang may tig isang ano lang, tig isang young bird lang. Basta nilagyan ko na ng singsing, tsaka ako doon ilagay sa maharlika natin. So pababayaan ko lang muna silang bumuhay. And then tignan natin sa next egg nila kung magkakaroon na ng laman. So sana magkaroon ng laman. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Bali, tignan ko muna si Bruno. Hey Bruno! Hanggang dito na lang muna yung video natin, vlog natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out. Let's go!